Continue tayo sa ating travel mga amigo. At syempre, andito pa rin tayo sa bayan ng Cataingan. Sabi ko nga, dito pa rin tayo gagala, ano? At syempre, andito na tayo sa Triangle. Yan yung triangle dito sa bayan ng Cataingan mga amigo. At syempre, dito sa unahan, andito yung Pachicks. Shoutout na lang sa mga empleyado ng Pachicks, ano? At Motorstar, mega mega shoutout. At pagdating dito natin sa unahan mga amigo, andito rin yung Mitsukoshi. Yan yung SYM mga amigo. At nga pala, kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. At syempre, yung diretso na yan, papuntang Placer. So kakaliwa tayo mga amigo kasi dito tayo magroronda naman sa Bilis mga amigo. Ayan, dito tayo dadaan sa sementeryo, papuntang Bilis, tapos papuntang public market ng Cataingan, ano? Yan, dito naman tayo gagala, dito naman tayo magtingin-tingin. <laughs> Yan. Siyempre, bagong taon, bagong vlog na naman tayo mga amigo. At siyempre, bagong update na naman sa mga lugar na nating napuntahan mga amigo. Ayan, at sabi ko nga sa inyo, lagalag tayo. At kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. Yan, no? Yan, hindi ko na alam kung anong street to mga amigo kasi wala naman tayong napansin kung anong street na to. At syempre pagdating dito, yan, intersection, syempre yung sementeryo nila mga amigo andito sa kanan, kaya kakanan tayo. At dito mga amigo, merong hotel dito, ayan oh. Yan, hotel yan mga amigo. Kaya kung pupunta kayo dito sa bayan ng Cataingan at wala kayong matuluyan dyan, pwede kayo pumunta dyan mga amigo, ano? Malapit lang yan sa sementeryo. At andito na nga yung sementeryo dito sa bayan ng Cataingan mga amigo. Ito yung Barangay Matahimik. <laughs> Yan. So shoutout na lang, ano? Yan. Ito yung sementeryo ng bayan ng Cataingan mga amigo. Ayan. So daanan muna natin yung ating mga mahal sa buhay. Ay, kung makita mo yung libingan ng mahal mo, ayan, kamustahin mo naman mga amigo. At ito nga, napakalaki nitong ano na to, pansyon mga amigo. Ayan. Makikita mo talaga kahit patay ka na, malalaman mo pa rin na mayaman ka. <laughs> Yan, kasi sa libingan mo talagang napakalaki at napakaganda. Ayan. Kaya lang mga amigo, kahit gaano man natin kayaman, ayan, hindi natin madadala yung yaman at ari-arian natin pag tayo ay namatay na. Yan. Yan yung tandaan nyo mga amigo ha. Kaya makontento na lang tayo kung ano meron tayo mga amigo. At syempre pagdating natin dito mga amigo, ito na yung daan papuntang Bilis. So pagdating dito, rough road na mga amigo.
No? At syempre na vlog na natin to nung nakaraang taon at natutuwa din tayo dahil nagkaroon ito ng malaking views. Ayan, kasi yung caption natin doon sa YouTube natin ay the wrong turn. <laughs> Wow, the wrong turn talaga. <laughs> Ayan, so malaking views ang binigay sa atin dito mga amigo, ano. Pero sa ngayon, ito, update natin. Ayan, dinaanan naman natin. So, ganun pa rin, ano, walang pagbabago. Rough road pa rin mga amigo. At syempre pagdating dito, madalang yung kabahayan mga amigo. May-ari ata yung meron atang may-ari itong lupa na to mga amigo, ano? Kasi hindi naman pwede ito tayuan ng tayuan ng bahay. Baka makasuhan <laughs> tayo. So ayan mga amigo. At syempre pagdating natin dyan sa unahan, marami ng kabahayan dyan mga amigo. Ayan, pero sana masiminto na to dito, ano, kasi matagal na rin na panahon. Rough road pa rin mga amigo. Dapat habang tumatagal, gumaganda yung ating bayan, ano? Hindi yung habang tumatagal lalong napapabayaan. Agoy, na ano ba ini? Yan, at syempre pagdating natin dito mga amigo, andito na yung mga kabahayan sa Bilis. At syempre yung unang bungad sa atin, yung elementary ng Bilis. Ayan o, Bilis Elementary School. Yan, shoutout na lang sa mga nagtapos dyan. At syempre sa mga maestro, tag maestra. Yan, shoutout na lang sa inyo mga amigo. At syempre continue tayo sa ating travel mga amigo. Yan, pababa tayo. Dito na yung mga kabahayan dito sa Bilis mga amigo. At nga pala, kung gusto niyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mga vlog ni Dodzkie Motovlog, kasi gala tayo dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe para kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. At nga pala, paki-share naman mga amigo ng ating video. Paano makita ng ating mga kababayan nasa malayo kung hindi nyo i-share yung ating video mga amigo? Agoy, Rode. Yan, wala naman bayad yan. At suportahan nyo sana yung ating mga travel dito sa Masbate. At syempre, kaliwa na tayo mga amigo kasi ito yung way palabas, no? Ayan. At syempre, habang nagta-travel tayo mga amigo, shoutout nga pala sa ating mga kababayang Masbate nyo dyan. Mapa Visayas, Luzon at Mindanao ka man. Ayan, mega mega shoutout na lang sa inyo. Ayan, Masbate Tiyo Buria, shoutout din. At syempre sa ating mga kaibigan. Angelo Labastida, Louie Labastida, Roel De Jesus Vlog, at syempre kay Miguel Grotas, ang gwapo nating kaibigan. At syempre kay Nine Just Moto. Yan, shoutout na lang sa inyo mga amigo. At kung gusto nyo magpa-shoutout, comment below para sa next vlog, i-shoutout kita. Ayan, ito na yung palabas mga amigo ng Bilis, ano. Ayan, at nga pala mga amigo, parang medyo mahaba na rin yung ating travel at mahaba na rin yung ating kwento. Ayan, dito na lang natin tapusin ang ating video.
So mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video at kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ako nga pala si Dodzkie Motovlog na hindi pa sikat pero laos na. Bye bye mga amigo!